Ang simula ng aking gampanin. Ang mga gawaing nakapaloob sa gawaing pagkatuto na ito ay nilikha upang higit mong mapagyaman ang iyong mga kaalaman at kasanayan para lalong mapaunlad ang relasyon at tungkuling gagampanan sa iyong pamilya. Ang lahat ay nagsisimula sa pamilya. Sa loob ng pamilya ka unang natutong maglakad, magsalita at makaranas ng iba pang mga bagay. Kasama na dito ang pagtupad sa mga gampanin sa loob ng pamilya. Una at pangunahin ay ang pagsunod sa mga pamantayan o mga alituntunin na ibinibigay sa iyo. Ang paggalang sa nakatatanda sa pamamagitan ng pagsabi ng po at opo at iba pang kilos na nagpapakita ng respeto ay inaasahan din sa iyo. Ang pagsasabuhay sa mga ito ay pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong pamilya. Ang mga tuntunin sa iyong pamilya at maging ang mga utos o gawaing ipinagkakatiwala sa iyo ay paghahanda sa tungkuling iyong maisasakatuparan sa hinaharap, kaya gawin mo ito ng may kahusayan at kagalakan. Sundin ang mga tagubilin ng mga nakatatanda ng buong puso dahil pagkatapos mong maisagawa ang mga gawain, sigurado ako na magiging masaya ka at ang miyembro ng iyong pamilya sa resulta nito sa iyo. Gawing kawili-wili at kasiya siya ang iyong pagsasagawa sa mga gawaing inihanda para sa iyo. Panuto, balikan mo ang mga gawaing isinagawa noong nakaraang linggo. Isulat ang mga ito sa mga mga kahon ayon sa araw ng pagsasagawa nito. Pagkatapos sagutin ang gabay na tanong. Gawin ito sa sagutang papel. Mga gabay na tanong. Isa. Alin sa mga gawaing ito ang matapat mong isinagawa at hindi na isagawa? Dalawa. Ano ang pangunahing dahilan bakit hindi mo naisagawa ang ilan sa mga gawaing ibinigay sa iyo? Panuto, pag-aralan ang mga sumusunod na salita. Tukuyin kung kanino mo karaniwang naririnig ang mga ito. Isulat ang iyong sagot sa patlang bago ang bilang. Gawin ito sa sagutang papel.
Isa, oras na, gising na. Dalawa, bili ka nga ng yelo sa tindahan. Tatlo, hugasan mo na ang plato, ako na nang ang nagsaing kanina. Apat, tulog na. Lima, ano ang sasabihin mo kapag may binigay sa iyo? Anim, huwag magpapagabi. Pito, huwag makipag-usap sa mga hindi kilala. Walo, huwag mong kalilimutan ang magdasal bago matulog. Siyam, gumamit ng po at opo kapag may kausap kang matanda sa iyo. Sampu, lagi ka na lang nakatingin sa cellphone mo. Panuto, balikan ang mga alituntunin na nakatala sa gawain dalawa. Isulat ang alituntunin na nahihirapan kang sundin o gawin at gumawa ng plano na iyong isasagawa upang ito ay maisakatuparan. Tignan ang halimbawa. Isa, oras na, gising na. Dalawa, bili ka nga ng yelo sa tindahan. Tatlo, hugasan mo na ang plato, ako na nang ang nagsaing kanina. Apat, tulog na. Lima, ano ang sasabihin mo kapag may binigay sa iyo? Anim, huwag magpapagabi. Pito, huwag makipag-usap sa mga hindi kilala. Walo, huwag mong kalilimutan ang magdasal bago matulog. Siyam, gumamit ng po at opo kapag may kausap kang matanda sa iyo. Sampu, lagi ka na lang nakatingin sa cellphone mo.